Kainin, mahirap lang talaga. Pero masarap siya.
Sarap. So, yun, oh.
Ako nga hindi ko alam paano kainin eh.
Uy,
Kain na, Warren.
Sa wakas, dumating siya.
abot. Sarap. Love.
Legit na, Warren. Kain tayo.
Tama-tama yung dating.
Sarap.
Kain na sa lumo. Kuha na kayo ng kanin doon pag ano.
Kuha ka pang kanin.
Ang daming kanin natin, naka-underize tayo. Kailangan magtabaan tayo. Ayaw ko nagpapayatan tayo.
Yun. Ngayon guys, yung maganda kay Diwata pagkasama.
Ayaw ko ng gutom.
So, kano?
Gusto ko busog tayong lahat.
Si Diwata open sa pagkain.
Hanggat may pangkain, may pambili pagkain, go. Ano to? Hindi ito talaga to lobster. Rock lobster ang tawag dito sa English. Kaya lang, ang hirap pa nito kainin. Paano ba to?
Ano, tanggal muna ulo.
Matigas lang siya na ano, tanggalin na.
Tatanggalin yung ulo.
Oo, tanggalin muna sa ulo. Yung katawan, ihiwalay para matakaw.
Kain tayo, guys.
Medyo pipilipitin mo ng konti pag ano.
Paano ko mapilipit ang init?
Parang kulang.
May titinit yan.
Sarap. Perfect.
Bro, masarap siya bro.
Parang hirap kayo.
Di, ano? Kung nabuksan mo, okay na.
Dali siya kainin. Pag naputol mo na yan.
Basta ang tawag dito, rock lobster.
Diwata, marami ba sa inyo to? Sa probinsya nyo? Actually, ngayon lang natin na to. First time.
So guys, ito pala yung Rock lobster.
Sarap.
Yan, ganyan, oh. Laki, oh.
Ito, kakaiba to ah.
Kain tayo.
Itong lobster talaga, bro.
Grabe yung ulam ni Diwata. Lobster ba?
Ito yung lobster, hindi.
Patingin nga.
Ayan, no?
Yan, lobster yan.
Ay, oo nga, no?
Ay.
Ay, may lobster nga.
Iba yung nakuha mo ah.
May rock lobster. Siyempre may totoong lobster. Ayan, oo.
Oo nga, no.
Ah, dalawa pala.
Ito ako.
Kaya pala kanina
Kumuha
Ayun, oh.
hinulog.
kayo.
Ayun, ay, ano mo nga. Flex mo.
Ayan, i-flex mo dito sa camera.
Flex mo sa camera.
Ayan, ha. May lobster siya, may rock lobster.
Baka sabihin nila,
Magkahalo siya.
Ganun pala mga kababayan.
peke eh.
Ayun, no.
So, ayan, oh.
Sarap.
Kain na kayo. Dali na.
Ito yung titikman ko.
Yun, oh.
Ito guys, pagkasama si Diwata talaga, problema, kung ayaw mong kumain na lang, yun ang problema.
Mabubusog ka talaga. So, rock lobster tsaka totoong lobster.
Problema na talaga pagkain.
So, masarap yan kasi may gata.
Yes.
Then, may sabaw sa mga healthy. Sabaw, sabaw.
Ang laki ng ulo nitong rock lobster.
Kasi ano siya. Kaya ang pangtago niya.
Magkano ba kilo ng lobster ngayon?
3.5 ata ang kilo.
Ang lobster?
Mm-mm.
Sakit siya eh.
Patay pa yun ha. Yung malalaki, yung mga buhay, mga 5,000.
Mahal yan eh. Nagulat ako sa'yo, 500 eh.
Kain na kayo, kain na.
So, magkano bili mo dyan, Diwata?
Na may...
Hindi lobster yun, kuya.
Ano lang to?
Di ba? Ilan?
Yung isang kamag-anak ko umuwi ng
Pag 500, hindi lobster yun.
Ganyan.
probinsya, umuwi ng Bicol, dala niya lang to pasalubong.
Ito lobster talaga to.
Yan nga, ganyan.
Grabe, oh.
Nakiipit.
Sarap, oh. I-flex mo. Sayo, sayo. Yan. <laughs> Matigas yan.
Sarap, kain tayo guys. Ayan, small lobster ang tawag ito, baby lobster.
Ano ba galing ang tagal mo? Ayos ko yun to. Alam mo, pumunta ka ng MOA eh. Tanggal.
Hindi kami natuloy kasi hindi alam yung address.
Punta pala tayo.
Oh!
Ay, Warren.
Sa gilid lang yun, oh. Pag galing ka dito sa may parking.
Hindi ko matandaan eh.
Hindi na matandaan Diwata eh. Hindi mo nakasama yun eh.
Yung ano?
Kasi di ba pag labas natin, dumiretso na ako sakay.
Yung ano?
Pero di ba pag parking, dire-diretso. Doon lang yun sa gilid.
May daanan natin.
Ito siya oh, guys. Grabe oh.
Eh, kahit kayo na lang ni tatay, dalhin mo lang yung ano, resibo.
Rock lobster. Ayan oh, galing sa loob.
Oh, bigla, upload ko naman ako.
Sarap. May totoong lobster guys.
Dalhin mo na yung mga ano, labahang ano.
Grabe.
Katabi nun dun pa ano eh.
Heaven. Unang kagat heaven.
Doon yung ano, labahan ng mga tuxedo, yung katabi.
Gamit na.
Sarap. Kain kayo.
Doon din sa